Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, update lang tayo sa semifinals matchup sa ginaganap na FIBA Asia Cup 2025. So kahit na hindi nakapasok yung Gilas Pilipinas sa semifinals, syempre nanonood pa rin tayo and updated pa rin tayo, no, sa mga naganap na laban. So bali apat na teams na lang yung naglalaban-laban ngayon para sa championship. Nandyan yung China and New Zealand, which is kakatapos lang. And mamaya naman, madaling araw, yung Iran versus Australia. So dito muna tayo mga bay, update sa nangyaring laban ng China versus New Zealand. So dito na upset ng China mga bay, no, yung New Zealand sa score na 98-84. Tinambakan nila mga bay. Okay, so actually humabol, nakakahabol naman yung New Zealand. Very close game, first to third quarter. Pero pagdating ng fourth quarter, doon na umalagwa yung China. Ang ganda ng performance ng China dito mga bay, no? Especially yung best player sa game na to na si Zhao Rui. Grabe yung mga tira niya. Especially yung mga pamatay sunog na mga tres niya. Grabe. Yung mga nung kumakambak na yung New Zealand, siya talaga yung bumuhat sa China para hindi makalapit ng husto yung New Zealand. Okay, so na-upset ng China dahil sa panalong to, waiting na lang ang China mga bay, ano, sa magiging kalaban nila sa finals bukas ng I think alas 7 ng gabi yung laban nila. And mamaya hintayin natin kung sino yung mananalo sa Australia and New Zealand, rather sa Australia and Iran. Pero possibly Australia yung mananalo mamaya, and baka tambakan pa nga nila yung Iran. So expected na China versus Australia yung magiging laban mamaya sa FIBA Asia Cup 2025 Finals. So far ito yung pinakamagandang narating ng China mga bay, no, sa FIBA Asia Cup simula nung sumali yung New Zealand at Australia sa FIBA Asia. Okay, so hindi natin makikita ngayon yung FIBA Oceania Finals na match-up na dati nating napapanood, which is New Zealand versus Australia. So ngayon, marami ang nagbunyi, especially yung mga, kahit yung mga Pinoy fans, nagbunyi rin sa pagkapanalo ng China kontra sa New Zealand. And yung mga karamihan talaga sa nag-ano dito, natuwa sa panalo ng China is yung mga fans ng Lebanon, ano? Kasi nung quarterfinals na laban ng New Zealand versus Lebanon mga bay, maraming nagalit ng mga Lebanon fans, ano? Kasi nga parang pumapabor or luto yung naging laban ng New Zealand kontra sa Lebanon. Kasi sa game na yon, tinambakan ng Lebanon yung New Zealand, pero Nakahabol yung New Zealand dahil sa mga tawag na hindi pabor sa Lebanon. So marami yung nagalit dito sa New Zealand and marami nagsasabi na nakarma nga yung New Zealand at natalo sila sa China. Okay, dahil doon sa parang iniisip kasi ng mga Lebanese fans na nandaya, kaya nanalo yung New Zealand kasi natulungan sila ng referee. Okay, so parang nadaya daw yung Lebanon. So yun yung naging hinanakit ng mga Lebanese fans ano, dito sa New Zealand at tuwang-tuwa sila at nalaglag sila sa tournament na to. So bali fighting for third na lang to New Zealand, mga bay, no? It's either Australia or Iran yung mga kalaban nila. Pero most likely Iran yung mga kalaban nila sa third place, and then China versus Australia sa finals. Okay? And dito din sa game na to, may napansin tayo na talagang kapag may mga malalaking kalaban sa team ng kalaban ng New Zealand is nahihirapan talaga sila mga bay, no? Especially dito sa China na marami silang matatangkad na player. And then nung nakalaban natin sila dito na may Kai Sotto tayo, natalo din natin sila. So parang lumalabas dito sa game na to na ang kahinaan ng New Zealand is yung mga bigs. Kasi dito sa game na to, nahirapan sila mag-penetrate si yung gwardiya nila. Nahirapan mag-penetrate yung mga nagagawa niya sa Gilas nung naglaban siya. Hindi niya nagawa ngayon dito. Isa sa mga dahilan kung bakit natalo yung New Zealand dito mga bay, medyo nag-rely talaga sila sa 3-point area nila or sa outside shooting nila, which is hindi gaanong pumutok yung outside shooting ng New Zealand, and nahirapan din sila sa paint dahil nga malalaki yung China. So maganda, yun yung nakikita nating kahinaan dito ng New Zealand mga bay, no? Although hindi naman to yung best lineup ng New Zealand, pero masasabi natin ito din yung kahinaan na maaari natin gamitin kontra sa New Zealand. Kasi beatable naman talaga to New Zealand. Ang problema lang talaga dito is yung Australia, which is yun yung mahirap talagang talunin. Pero yung New Zealand is very beatable. Okay? So siguro pag naglaban ulit yung New Zealand and nandiyan na si Kai Sotto, QMB, sigurado mahihirapan yung New Zealand na sa atin and may chance na tayong manalo ulit kontra sa New Zealand. Kasi tignan natin dito yung game stats mga bay, ano? Ayan. So, biggest lead dito is 14 sa China and then 4 naman sa New Zealand. So, nagkaroon ng mga run yung parehas na team, 13-0 sa China, 11-0 sa New Zealand. Yan. Tapos dito guys sa 2-point field goal, yan, halos dikit lang naman, pero ayan nga, makikita nyo dito sa 3-point field goal percentage nila, sobrang baba. 27.3% lang yung New Zealand, samantalang sa China ang taas. Actually, ang ganda ng pinakita ng China mga bay, no, sa 3-point territory. 46.22. Yan, taas niyan. So mamaya pakikita natin kung ilan yung binato ng China at New Zealand sa tres. Sa rebound, ayan, nahirapan din sila. Laki ng lamang ng China sa rebounding department pagdating sa New Zealand. Sa offensive rebound, although lumamang sila, pero doon lang sila talaga nakalamang. Overall, defensive rebound halos na control talaga sa ilalim ng China. Yan. Blocks, ayan, turnovers, yan. Dito tayo sa player stats. Ayan, check natin yung mga kung ilang 3-point shots yung binato. So, dito sa China, obviously, ang one ano dito is si Zhao Rui talaga. Yan, 24 points. So, ang dami naka-double digit sa China, mga bay, no? 1, 2, 3, 4. Yan. 5. Yan, 5 players yung naka-double digit sa kanila. So, bali, eto, 12 out of 26 yung China sa 3-point territory. And then, 21 of 32 naman sa 2-point territory sa field goal sila. Ang taas, makikita nyo, 65.6%. Yan. Tapos, dito naman sa New Zealand, check natin mga bay, ano? Ang best player dito sa New Zealand is si Taylor Britt. Yan, sinundan ni Mojave King. And then si Flynn Cameron. So, ilan lang yung naka-double digits? Apat din yung naka-double digits sa New Zealand mga bay, no? Yan. Talagang dito lang sila minalas talaga sa 3-point territory. Makikita niyo, 9 out of 33 lang sila sa buong game. 33 attempts, 9 lang yung pumasok. So, doon talaga sila pinatay. Kasi wala silang choice talaga kundi mag-rely sa outside shooting nila sa 3-point area. Kasi nga, masyadong malaki yung China, nahihirapan silang mag-penetrate talaga sa loob. Hindi katulad nung nakalaban nila yung Gilas na nakakapag-penetrate sila kasi mabagal si Fajardo. And hindi nakakasabay si Edu. So, yun lang yung update natin mga bay. No? Abangan natin bukas kung sino yung makakaharap ng China. Baka ma-upset pa ng Iran mamaya yung Australia mga bay. No? So, abangan natin. Maraming salamat sa panonood.